Walang aasahang aberya sa tubig kahit sa dry season ng susunod na taon ayon sa MWSS. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Muling tiniyak ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System na hindi magkukulang ang supply ng tubig sa gitna ng pinangangambahang epekto ng tagtuyot sa susunod na taon. Ayon kay MWSS Division Manager Engineer Patrick Dizon, wala silang nakikitang malalang water interruption sa 2024 dahil nakapaghanda na sila sa El Nino phenomenon. Pagsisiguro pa ni Engineer Dizon, nasa 212.5 meters na ang water level ng Angat Dam at target pa nila itong gawing 214 meters para mayroon silang sapat na imbak ng tubig. Magsisimula ang tagtuyot sa Pebrero hanggang Mayo kung saan pwedeng umabot hanggang 41 degrees Celsius ang temperatura sa bansa. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.